Playground ba to ng C5? Ano ba to? Secret playground ba siya o welcome naman lahat?
So kung malapit lang din naman ang hinahanap na laruan, binuhay namin to. Nakita uli yung spot. Sabi, sige, laruan natin. Tapos, by the time, yan, tumutubo ng kung ano-ano, dumadami yung mga features. Naglagay kami from newbie to advance. Para syempre, para naman lahat, pwede.
Oo. Eto na yan, no? This year na ba yan or last year pa nagsimula yung ano, parang redevelopment nito?
Oh, ito na. Ito, tong ano lang, by August lang ata.
Itong year lang ulit, no?
Oo. Wala lang kami magawa, nadaanan namin. Sabi, uy, dito kaya tayo, buhayin kaya natin to. Kasi may mga ano pa eh.
May mga jumps pa rin dati, di ba?
Binuhay namin. Oh, binuhay naman namin.
Tapos ano pala, itong playground ba to ng C5, ano ba to? Secret playground ba siya o welcome naman lahat?
Welcome lahat.
Welcome lahat. Paano pag ano, may gusto akong baguhin na feature? Anong <laughs> kailangan kong gawin o sinong gusto kong contact, sino dapat ko kontakin ko?
May GC naman kami, tsaka may page naman. Pwede naman magtanong dun eh. Kung may babaguhin features. Pero usually naman kasi ang mga gumagawa rito, yung grupo namin.
Oo.
Yan, yung mga lokal.
Mga experience na, no?
Oh.
Karamihan, mga parang mga dirt jumpers eh, no?
Oh, isa pa yan sa dirt jumper.
Oo.
Yung dirt jumper, hindi namin pinakialaman yan. Sila Kore. Shoutout kay Kore, tsaka kay Tatay Jumper.
Oo.
Yan yung mga ano.
So yung ibang jump, pang dirt jump talaga.
Oh, pan dirt jump talaga. Yung pan dirt jump dyan, sila ang gumawa. Hindi namin pinapakialaman.
Tapos yung mga
Talagang sila ang gagawa. Kasi ano yun eh, 40 nila yan. Diyan sila magaling.
ah.